Nagkaroon ka ng jowang, ah, girl, na nag-ano din kayo, nagtsurbahan din kayo?
Hmm. Hmm, pero
So, na-enjoy mo ba yun?
<chuckles> Oo naman, pero kaso, ah, hindi ko siya nakikita as in na babae kasi hindi talaga siya mukhang babae.
Oo naman. Pero 'pag pag Ah, lalaki din, mukha siyang butch siya.
Hmm.
Oh.
Then 'pag siyempre 'pag mahal mo, 'di ba parang hindi mo hindi mo titignan kung ano yung ano, kung ano yung pagkatao niya.
Oo nga.
So, siyempre ako parang bulag ako na, okey love ko 'to, parang gano'n.
Oo.
Pero yung kunwari strangers na babae na ano, na ano pa rin ako, talagang di ako sanay.
Wow. Oo, basta hindi siya hindi siya mukhang babae, 'no?
Komportable. Hmm.
Yung babae na talaga katulad mo na mga gano'n. Pero yung dito kay Ataska na na eksena niyo, papaano niyo ginawa mer I mean papaano mo
Hmm. Medyo maingat pa nga ako sa kanya, eh, kasi meron siyang mga eksena na yun nga, yung mga sa lesbian, yun yung mga babae-babae. Mas ano sila, mas wild.
Mas wild sila pero ikaw iningatan mo.
Ah, so ako parang oo, ingat na ingat ako.
Napaka-gentleman mo nam.
Pero